Have a wonderful day or wonderful time mga ka-foods. So ngayon lang tayo ulit nakapag-video ngayon, no? Siyempre mahaba na buhok natin. Di tayo nakapaggawa ng video mga ka-foods kasi nanghihirap eh. Ah, conflict sa trabaho kasi may trabaho tayo, tapos pag-uwi natin gabi na kasi panghapon yung duty natin. Siyempre tulog tayo sa umaga. So hindi talaga tayo makagawa ng video ngayon. Tapos kung makaano man upload man tayo, kung ano-ano na lang. So pagpasensya nyo na mga ka-foods ha. Kasi wala talaga, hirap. Kung ano, relate yan ng mga nakarelate lang dyan sa akin yung mga kapwa ko mga O F W talaga. Ang hirap po talaga mag-vlog ng ibang bansa ka. Hindi ka sa bansa natin dyan sa Pinas. So hindi ko nahabaan yung ano ko dito, video mga ka-foods, no? Kasi ano, pero mag-abang-abang lang kayo kung may biro na akong bagong i-upload. So hanggang dito lang mga ka-foods, no? Ingat po kayo palagi, stay healthy, and God bless. See you. Love you.